Yeah.
Ayun guys. Bali ito yung kukunan namin ng sperm ng baboy, ah, sperm ng baboy. Bali ilalagay natin dun sa sa ano, sa dami. Ayun guys.
Daming sala. Wow, kita.
<laughs> So ayun guys, bali pumatong na guys. Yan.
Lalayo. Lalayo. Lalayo man yan ah. No? Wala na. Wala na. Ah, wala ko.
Yan.
Ay, kita.
Ganyan lang yan guys, ang technique guys para ano yan? Para lumabas guys. Para lumabas ang similya. Ah.
Kita ko na eh.
Bale, ayan na guys, lumabas na yung titi niya guys. Ganda si Melvin.
Ay.
Bali, yung lalabas sa kanya guys, itatransfer natin dito guys, sa lalagyan guys. Ayan guys, may laman na guys. Ay.
Ito na ang katapusan.
So yun guys, uh, medyo marami na yung nakuha namin guys. Nan.
Batas, no?
Ayun guys, tapos na guys yung aming nakuha guys. Ayun na guys. Dito sa baboy na to. Ayun na. Tapos na guys.
So yun guys, bali ito guys ng testing lang yung kanina para makita ninyo kung paano yung ginagawa. Tapos ilalagay siya dito guys sa dito siya guys gagamitin guys. Papakita ko sa inyo guys. Ito, ito yung mga gamit guys para yan guys oh. Yan, para makita nyo guys. Yan yung gagamitin guys. Tapos na ito yung lalagyanan niya guys. Yan, yan yung lalagyanan niya guys. Diyan ilalagay yan tapos ipapasok sa ari ng inahing baboy. Bale, papakita ko sa inyo yung picture kung paano. Makikita nyo na lang sa screen. Ganun lang guys.
Ito.
Barako ba ya? Ay, inahin galeo. Bale, papakita ko lang sa inyo guys. Nandiyan sa screen guys. Kita nyo kung yung kung paano ipasok, kung itutusok. Basta may maglalagay na lang ako picture, picture guys sa screen para makita ninyo.
Ito. Ito.
Hello guys! Sabala. Hello guys! Digong, hello guys! <laughs> Ito guys, yung mga toro guys.